Tignan mo to, tignan mo, dali. Ano yan?
Fresh na fresh talaga.
Ha? Oo, oh, mga fish. Tignan mo, hawakan mo.
Pwede natin paksiwin yan tayo. Medyo malambot na.
Hawakan mo. Oo, oh, patay na.
Patang minamiss pan
Paksiw ba?
Binenta na. Sige na. Tignan mo. Hawakan mo.
Tingin ka lang.
Lalaki, oh. Hawakan mo. Mm. Ayun, oh, tignan mo yun. Iba kulay.
Ano ba yan? Hindi na, anak.
Hindi na, patay na, nak.
Patay na to.
Hawakan mo. Kuha, bigyan mo isa.
Ito buhay.
Mm. Sige, hawakan mo lang. Hindi yan nangangagat.
Don't be shy.
Hindi yan, na, hindi yan nangangagat.
Hugas ka na ng hands mo mamaya. Dali. Ay, naku naman talaga eh.
Ay, yun eh.
Para kang ano eh.
Ah, ito.
Okay na.
Ayun pa, oh, yung pink na ligaw.
Siya ito.
Mm-mm.
Maliit, maliit na.
Hayaan mo na yan dyan.
Hayaan mo na yan siya. Maliit kasi.
Late eh. Oh.
Ano? Ano?
Anay.
Okay.
Anay daw.
Ano?
Iano natin to.
one six agad. one six good.
Paano?
Sige, hawakan mo yung isa.
Paano ba to?
Sige, hindi na nagagalaw yan. Patay na yan. Hawakan mo. Mm. O, dali, pakita mo dito sa video.
Ganyan karami.
Hawakan mo yung isa. Pakita mo sa video. Taas mo.
Dagdag pa.
Sige.
Dagdag sa rami.
Hawakan mo.
Ilan ba itong bibigyan natin?
Say mo, hello, fish.
Ito Binday.
One. Two.
<laughs> O, yung isa naman.
Sino pa? Sinamam.
Hawakan mo yung malaki. Yung big.
Um, um, um.
Yung big na fish. Ayun o, ayun o, ayun o.
May plastic ba tayo dyan?
Meron.
O, yung, may, yung red.
Tulungan natin plastic.
Ayun o, yung red na fish.
Yan yan siya.
Dali, kunin mo yun.
Plastic talaga.
Sige, red yan.
Si Aljon.
Ha? O, yung ito na lang. Ito na lang. Yung malaki. Sige. Huwag yan, maliit lang yan eh.
Maghugas ka na lang ng kamay pagkatapos, Eli.
Ito, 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 ito. Ito, hawakan mo yung sa puwet mo hawakan sa buntot.
Parang alam ko saan galing yan. Kay Odessa yan ah.
Opo.
Ano, lalagay natin dito?
Ang dami maliliit. Saan yung pa ako
Ay.
Sige.
bumigay yan?
Babasag.
Diyan, sa mga kapitbahay.
O, pakita mo kay Toto Mon. Toto Mon, oh.
Paano lang yan, kuya? eighty pesos?
<laughs>
Oh, ba't mo ginawa ganyan?
Pero sa ano na to, nasa